Up ni Berdugo, Commander. Ano?
Dito nga lang. Kaya akong ihatag ang mga hunter sa mga. Kanan, napatay naman kanyo si Neo.
Patay na si Neo.
Asa man si Neo?
Dito, patay na.
Commander. Patay na.
Wala. Palabas ra to tanan.
Ha?
Palabas ra.
Gago ka, traidor ka.
Si Amad, ako na ning kuan. Ha? Palabas ra to tanan. Si Amad.
Buhay pa.
Wala ni. Nakuya, nakuan ra ni. Nawad-an ra ning balay.
Si Neo. Kuyapan.
Ah, si Neo. Patay na nila si Neo eh.
Patyon na rin ba?
Ayaw.
Ayaw, kasi Neo.
Kasi Neo.
Asa si Yasa sa Neo patay.
Coward. Isip tito ni. Kay basig maabot ng mga kuan.
Jo, kadina. Kadina isang kamot. Ano? Dili pwede lagi kadina.
Kuya pa naman ina na.
Kuya pan.
Sige, arsa sa kay kasi palayo. Ito. Sige, sa, dini dini. Dini. Ito.
Ito kami dala sa mga pasilino.
Kay basig maabot tayo mga kauban.
Tara, tara.
Please, please, please. Wait lang.
Wala bang nabuhay dyan?
Wala na. Tuloy niyo lahat.
Tignan, tignan mo. Tignan, baka may nabuhay pa.
Tuloy niyo agad, tuloy niyo. Sige. Kadyo.
Patayin muna natin to. Patayin muna natin ito. Baka may buhay pa to.
Sige, sige. Dito ako. Mga idol. Nadinig niyo. Pinag-usapan nila ng idol. Sinabi ni Amad, pinatayin daw sila si Nino. So nakakalungkot man isipin mga idol. Sana hindi totoo mga idol, no? Na pinatay nila si Nino. Sana mga idol, fake news lang yung lahat mga idol. Sana hindi totoong pinatay nila si Nino. Grabe. Nakakalungkot talaga ang isipin mga idol kung totoo yung sinabi niya. Hoy! Tol, bilisan nyo! Bilisan nyo! Sana hindi totoo yung pinatay na si Nino.
Patay na sila ba?
Basta relax, relax. Ay, ay.
Tara, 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 tara. Ano dito? Ya, Sibil, kina na. Naigta na na. Gago. Ah, masih Berdugo.
As berdugo. As berdugo. Pinuntahan.
Ha?
Piyapan na na. Piyapan, buhi pa na.
Buhi, buhi pag ano.
Buhi pa yan. Buhi pa yan.
Tol. Kailang. Ha? Patayin natin yan. Maya na, paaminin naman natin kung saan nila dinala si Neo. Yes, mga idol, no. Sige, ano ninyo? Patunayan nyo kung tinutuo ba talagang patay na si Neo.
Tanungin mo, Brad. Sino ko ni bay?
Oh, nana si Berdugo. Ah, saan ka gagaling, Berdugo?
Akong gi-clear kung wala ba'y nakasulod mga tao niya.
Kuan si Neo.
Ayaw niyo ko na.
Ayaw na, patay na Patay na.
Si Neo. Si Neo kay napatay na nila si Neo daw.
Ipatay na si Neo wala.
Patay na si Neo, di niyo kita.
Wala yan. Ayaw kay.
Ayaw! Wala ta kabalugasa si Neo. Wala ta kabalugasa.
Wala ta kabalugasa si Neo. Bi, ako kabantay nga nabulag si Neo.
Bulag si Ninyo dito kanina.
Eh?
Ano na ka? Sino ko ni bay? Asa si Neo gibutang? Asa si Neo?
Gituyo ko to nga setup para makuha ni si Amad.
Nara dito.
Ayaw kay Bulibitay. Kaya to ano pati ko anong kung asa si Neo nila gibutang.
Di na ni ka istorya. Importante si niyo. Nga maabsa na to. Asig ko sa tinuod nga gi. Ah!
Tama na, tol kay. Sige niya, mutukan kasi sa inyo.
Amad! Asa sa niyo?
Narito lagi.
Tol! Dala mi.
Dala, dala,
Ato na naman patukan ta asa sa niyo.
Tanggalig kanina.
Kaya kaya.
Tiunig.
Ayaw ko piyasa eh.
Jubel, tunig, pusil.
Tudloy mi ha. Tarunga gyud.
Luwan ta mo.
Tarunga gyud ang istorya nimo.
Niya.
Kita mo to, ingon siya patay na si niyo.
Ina ka ba? Dugay ako naglagot nimo ba? Karon patay na din si
Sige, back up ta kay bisig takas.
Patay kini si Senyor lagi. So, basta kay tantaron
Pero pagsalig na mo, buhi pa gito si niyo.
Kadyo.
Bilite, bilite.
Dala ni. Kadyo. Dala ni, di ko dala sa mukuan.
Luwan ta mo.
Hindi sila. Hindi.
Ina ka.
Tunig tarong niya na kasi daga na.
Daga na.
Tarong ag tiyon niyo. Berdugo, tarong ag gunit na kay bisig daga na berdugo.
Tarunga. Bro, tanaw likod, bro.
Ikaw tanak na ko pusil.
Ang likod, bro.
Ki, kay clear tong area re.
Asa dapit?
Ang likod. Jo, kajo, kajo. Tanaw likod, tanaw likod.
Sige ang likod na, ang likod kilid kay basig mo abante ang mga kontra na.
Sige, sige, ang likod, ang likod.
Basig mo abante ang mga kautauhan na. Putang ina. Wa, mga idol, pasensya na kayo.
Sa istorya ani gikulata man ni maayo.
Kaya na. Tindog ka.
Tanawa na ni pasig asa si niyo, bisig nasa mapalibot.
Ah, siniyo.
Tara, tara, tara.
Kita, kita.
Brother bird. Alirto mo ha kay basigid. Kuan na tani, patibong ra.
Tanaw, tanaw, tanaw. Tanaw ah.
Kadyo. Ano ninyo? Paminin ninyo kung saan siniyo.
Tangina.
Ah, siniyo. Duan ta mo.
Tara, tara, tara.
Paminin ninyo. Putik kamay. Niyo! Niyo!
Ah, siniyo. Gando say.
Ta, tol, tol. Nasa niyo.
Ay, putang ina! Niyo!
Tol. Tol.
Igot na si Berto kasi sa bati, igot!
Niyo. Tol. Niyo. Tol.
Tangina! Ganag dugo na, ganag dugo na.
Ah. Ayaw, ayaw sa. Ayop to sa man.
Ay! Tindog!
Uy pa,
Uy pa! Tol!
Tindog!
Tignan mag-igo.
Ah!
Tayo na na.
Ha? Gina, gina. Dalang ka ni.
Sige.
Sige ko.
Dito ko. Ang iyang pa ni.
Naka.
Ang gamit niya. Ito niya.
Hindi na gamit.
Palayo sana, palayo.
Tara.
Sige. Tangina ka, Amad.
Palayo sila, palayo.
Pagumat.
Di na nakabuhi.
Kajo, ano yan? Kamera niyo yan? Ha?
Kamera niyo.
Puti na lang, hindi kinuha yan. Putang ina.
Tangina. Sundan mo si ano dito. Si Neo, si Phil. Sundan mo dun. Tangina. Tindog ka, tindog ka. Tangina ka.
Bubugin mo yan.
Tol, mga kuwan dito, tol.
Tabang. Tabang. Tabang, ha?
Tabang yapon.
Mga taan mo tabang.
Tabang yapon.
Tindog.
Gina, safety na doon.
Dire, dire.
Nay polo si ni Hunter, patay na.
Ah.
Balian na tuloy niya.
Ayaw, ayaw.
Patay na, patay na na.
Huwag ko. Huwag ko kay balian na ko ni Liog. Ah, iyo biluan pa ka. Mangtas gyud yo.
Nas ni Hunter.
Okay na.
Ano si Hunter, patay na si Hunter.
Kauban na diri.
Tara, tara.
Kasi niyo akong ibutang kay palayo na ko to.
Ama to dalon dito sa
Dito lang sa Sipaus.
Sito, dito lagi. Dito sila. Kamong duha dito, diri may sige.
Sige, sige.
Mulikot, mulikot
Muna muna, arsahan nga, arsana.
Sige, kamo ni bala.
Kami bahala diri. Sige. Sige, ang pusil oh, ang pusil. Malimtan. Safety niyo dia ah. Diri magi.
Tara, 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 tara.
Pagamping muna. Grabe mga idol. Kung nakita niyo yung binugbog namin si ano. So grabe. Matigas talaga siya. Kaya hindi namin alam kung buhay pa ba si Neo o patay na. Kasi huminga pa naman si Neo, no? Pero grabe yung tama niya. Sa ngayon, uwi naman kami mga idol. Atas naman na kami. So abangan nyo lang yung video natin, next video mga idol, no? Update ninyo kung ano ng kalagayan at saka si Amad. So yan, good luck.
God bless yung lahat. God bless all.